Ito na, mapapagastos tayo dito.
Ito na ang bubuo ng bahay. Ay, hindi ka ba nagpapunta rito?
Kaya nga excited ako. Ano daw dito? Mautak daw. Hindi ka daw makaka-exit kagad. Kailangan mo ikutin lahat.
Ikutan mo lahat.
Mami, pag nagsischool ka na, oh.
Where is Mavi? <laughs>
Ano, binata na si Mami. Tignan.
Wow! Wow!
Sobrang yaman ng IKEA. Ang pang-display lang naman nila ay mga MacBook.
Charot lang.
Na walang late.
<laughs> What's that, Mavi? Is that a hand? <laughs> Maganda ba, Mavi? Gusto mo ganyan room mo? Ang ganda niyan. <laughs>
Mavi, sa inyong dalawa ni Biela? May ano.
May tagusan.
Tago.
<laughs>
So first time namin magta-try. Para kami nasa canteen. <laughs> Hi guys! So ngayon nga ay second month na ni Biela, ni Alona. So ngayon nag-iiyak na siya. So kakatapos niya lang maligo. Ay! Ito na siya! Nagagalit na siya! Ay sige, padidayin ko muna to para nasa mood. Be right back, guys!
I'm back! Pero tingnan niyo ang bata. Milk drunk. <laughs> Sushoot natin siya sa baba dahil may ipapakita ko sa inyo. So, di ba, sabi ko naman sa inyo, ang monthly milestone ni Viela ay crochet. So, thank you ulit, Monalyn Apawan. So, for today, ang kanyang color ay, look at this! This one! Violet with red and white. O, di ba, ang ganda. So, kung anong color ng kanyang crochet, yun din ang color ng kanyang cake. So, cake is from Coffee Bakery ulit. Yan, so second month na niya. And tinan niyo naman yung kuya. So, hindi tayo pwede mag-shoot dito kasi, ay! Tinan niyo naman yung kuya. So, hindi tayo pwede mag-shoot dito kasi, ay! <laughs> Be, dumidigay-digay ka ba? Ano masasabi mo na second month ka na, be? Tulog lang siya. And hindi lang yan. Thank you, madam. <laughs> Fresh from Baguio. May pang Valentine's Day ka na na. Sobrang cute. Ay,
<laughs> Parang pom-poms dyan.
<laughs> Ayan! Ang ganda naman ng baby na! So, di ba sa mga baby shoot, kailangan pinapatulog mo para... <laughs> Sumasagot. Sabi niya, vlog ka ng vlog. Antok na ako. Sige, papatulogin kita. Okay, sige na, sige na. Ay, shush, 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 shush. So, itatry sana namin yung headband. Naging makepwang. <laughs> Hindi, wala talaga. Wala guys. So, wag na natin pilitin na may headdress siya.
Hayop na din yung batang yan.
Guys, hindi po isda yung magbe-birthday ha, tao.
Uy, masira mo pa! Sinasabi ko sa'yo.
Hindi, inaano ko lang, ginaganyan ko lang, pinipipit ko lang yung dulo.
Kikis.
Grabe na talaga all around na si Junjun.
Taray. Hindi talaga, daddy all around.
Daddy all around.
Ma'am, natusay.
Oh, kay Bok, kay Bok, kay Bok, oh, Bok.
Oh, tapos?
Boko, rekta natin sa lalamunan mo to, Bok.
Naman.
Tala.
Yan. O, tama. Ngayon, pag inano mo siya sa picture, ayan, o, mas mukha siyang number 2. De, de, de. De, de, de.
Tuesday.
De, de, de.
Yay!
De, de, de.
Ito na po, nabubuo na po ang team. Nabubuo na po ang team.
Glam team ni Biela.
Ganda yan.
Yan. Okay. Okay.
May madam, tama ba yung sinusuot mo?
Ikaw, puro ka reklamo.
Pinagalitan.
Ha? Umuwi ka sa inyo.
Yela!
Wee! Titiis na lang, be.
Walang laruan.
Ayan. Antok.
Ito kay nanay mas malaka.
Okay.
Init na init.
Thank you for greeting me.
Okay na, sir?
Pakuha ko nito.
Sorry.
O, si Bok naman, oh.
Sige, dito mo lang sa gitnaan po.
Oh, si Bok naman, yung monthly milestone.
Lagay mo lang sa gitna.
Bok!
What is that?
Ilan taon ka na ba, Bok? Gano'n ka, 3? Kasi 2 eh. 3 yan. Umiiyak. Aso ka ba o ano?
Ay, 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 ay.
Ayaw niya na.
Ayaw mo na? Ayaw mo nito?
Ayaw niya na.
O sige.
Lala! Yela! Ayun, tumulong. Yela, smile! Yela!
Ayun. Okay na?
So cute.
Nanay, all done! Yay! So guys, dahil second month na ni Biela, thank you Wagyuniku. Pero this is not sponsored. So dahil ang lapit na lang namin sa Wagyuniku, dito na lang kami ngayon sa garahe kumakain.
Hindi kumain sa garahe.
Yung kalan namin, brand new yan. Thank you, Top Mama. <laughs> Kala mo talaga lahat sponsor.
So guys, ganito kami sa pamilya namin. Tutulungan kaming magluto. Basta masarap yung pagkain <laughs> na yan, napasok siya. So ayan si Josen. Sauce na po ang kanyang kakainin.
Bago na pangalan, hindi na Josen.
Alin?
Joking. Si Genggeng, ginaya rin. Kaya siya si Bonggeng.
<laughs> Wow!
Bonggeng. Makikita na mga buhok niya eh.
Ang galing naman mag-joke mo.
<laughs> Gutom na kasi.
<laughs> Ang taray, para tayo nasa pansol!
Wala.
Uy, alam mo, tayo ka ng tayo. Wala ka palang ginigisa. May buko pandan? Biela, kung mapanood mo man to, hindi ka pa nakakanguya nito. Wala ka pang ipin, parang siya.